Sa mga nakaraang araw, marami ang humihingi ng reaksyon, komento, o damdamin. Damdamin ko sa isyu ng impeachment na naihain laban sa akin. Sa kabila ng aking mga naging pahayag ukol sa planong impeachment sa mga nakaraan na buwan, ang tanging masasabi ko na lamang sa puntong ito ay God save the Philippines. Bukod dito, nais ko na lang ipaabot ang aking taus-pusong pasasalamat sa mga kababayan na patuloy na nagdarasal, sumusuporta, nagtitiwala, at patuloy na nagmamahal sa akin. Manalig kayo dahil sa taong bayan ang tagumpay. Syukran. I know, right? Braille, Braille, Braille. Three questions, no follow-up. Okay. Oh. How are you? I I'm okay. You uh see the list of those who signed mom? Oh. What's your question? Sabi kasi hindi ito lang daw basahin ko. We've already uh, started preparing the moment uh, Franz Castro announced uh, the impeachment plans which was November of 2023. So November of 2023, there were already lawyers doing their work for uh, the impeachment. So uh -oh, we leave it to the lawyers. Last question. Last question. Um wala pa tayo doon ma'am. Masyado pang uh, masyado pang malayo yung mga ganyan na mga bagay. Nandun pa lang tayo sa uh, ano, pagbabasa ng Actually, ma'am, wala pa tayo doon dahil yung mga abogado lang yung nagtatrabaho. Hindi ko talaga alam kung anong ginagawa nila. But mama, I have a meeting with them. Mama, mama, Last mama. question, please. The president said he has nothing to do with uh, the english I do not want to answer that um, question. Next. Ma'am, what for po ba na si Dati Paolo, the president, sa mga abogado nila para sa english I do not want to answer that question. Yes, ma'am. Um, I do not want to answer that question Last, Last question Last question Paniwala ko lang no. if you have to explain or defend your signature in a yes uh, petition for impeachment then you feel that you have done something wrong kasi kung wala ka namang ginawang mali, bakit mo i-defend? yung pirma mo. Thank so, you. yun yung paniwala ko. Ma'am, naliliwala po ba kayo na may, may gumagalaw po, may gumalaw po for their business? May gumalaw po na parang money? Not, I do not want to answer that question okay, yes. I don't know if you'll be endorsing Senators at lalo na po sa PBCP, especially that may possibility na mag-overlap yung kintayang sa left-wing. Um, hindi pa namin napapag usapan kung ano yung gagawin ko for uh, the upcoming campaign and uh, election. Pero nasabi ko na noon uh, na patuloy yung trabaho namin. And isa sa mga trabaho namin ay gusto namin tumulong sa Commission on Elections in uh, voter education. Particularly yung wag mo ibenta yung boto mo. Uh, Wag gumamit ng dahas uh, during campaign and election day. Yung mga ganon. Ma'am, nyo lang po sa ating mga kababayan sa nangyayari po ngayon sa ating bansa? Yes. Sabi ko nga kanina uh, sa statement ko sa ating mga kababayan na patuloy na sumusuporta, nagmamahal, nagdarasal, napakahalaga nun, ay uh, manalig lang sila dahil sa taumbayan ang tagumpay. nganong nano na aka diri sa Manila na taga Davao ka? Thank you. Thank you VP Media. Ah uh, yes sir. Uh, Well, may meeting kami mamayang hapon uh, dahil nag sila kahapon. Uh, hindi ako sumali, so merong briefing, legal briefing mamaya ang mga lawyers. So I will know more this afternoon. Mm -hmm. um, Pagkikita niyo na yan, pagpasok nila ng kanilang uh, entry of appearance. Mag-tolong ko ang trabaho kahit may pinaganadaan ko pa Ah, uh, yes sir. Opo. Uh, kakatapos lang po ng planning conference ng uh, Office of the Vice President. So we did it last Tuesday, Wednesday, and uh, Thursday para po sa 2025 and 2026. When for 2025, may mga ma ma maapektuhan ma ba na programs ng OVP? Yes, uh, nag-announce na kami no, na wala kaming uh, food and uh, sorry, wala kaming burial and medical assistance dahil tinanggal yung line na yon sa budget. Eh. So, hindi ka na pwede maglagay ng uh, budget doon. How about the other programs now? Ah, tutuloy siya. So, uh, uh, manner, ang, you are you that uh, you want to be convicted in the impeachment court? Ah, wala pa tayo. masyadong pang malayo yan, ma'am. Hmm, wala pa tayo. Uh, hindi pa natin ina ano yan. na please. Na-assess ngayon. Final question. Nagtanong ka na ba? Yeah. Kanina? O oh, sige, ikaw. Final question, Lance. na Ah, okay. So wala pa tayo dyan. <laughs> wala pa tayo dyan. But, uh, nasabi ko naman na, uh, di ba, paulit-ulit kung uh, we are seriously considering uh, that. But it's difficult to decide without numbers. So, kailangan malaman yung surveys and numbers eh sa 20 next year pa yun oh Sir nagtanong ka na Sir regarding news are you concerned na yung yung possible consequence that you can be disqualified from public office kung magkaroon ng conviction Yes sir oo ah alam ko po yung penalties ng impeachment And um, the moment na nagresign ako sa Department of Education before ako nagresign sa Department of Education um pinag-isipan ko na lahat 'yan. Na ituloy ang sa 2020 presidential nag uh, nasagot ko na ata yan kanina sa question ni Sir na Nakaitim. Mom, threat to the president. I did not make an assassination threat to the president. Sila lang nagsasabi niyan. Sila lang nagsasabi may assassination. Sila nagsasabi may assassin, may gunman. Next, Not say that. Sola, sola. you the numbers in the Senate? Sandali mama. Mm, kailan ko sinabi yun may confidence ako sa numbers sa Senate? Sit down. Mm. Ano Kursus exact Kursus na sinabi Kursusus ko? Kursusus. Sorry ah, I cannot remember the exact words that I used. Parang medyo confident with Senate sa mga friends and allies? Unlikely ako magsasabi ng ganyan ba pero I need the... Trans well, I will answer that next But time. Uh, um, well, that is their uh, prerogative as a body, no? So, hindi na, we have to respect uh, the Senate kung ano yung decision nila. Dahil uh, sila yung mga uh, nandoon sa loob. We haven't talked. I have not talked to my friends in the Senate. Wala. Last question, please. Bakit? Ah, bakit kaya? Maybe we should ask. Uh, maybe we should ask her first. Bakit niya iba block yung impeachment? Ah. Okay. Oh, ka Kasi sabi ito lang daw basahin ko. Well, may nagbaba Ang daming nagbabantay sa gilid. Ah, oh, wala pa. Ah, uh, but um nagpadala ako ng message through uh, sa kanyang assistant and uh, sinabi ko na ano ba sinabi ko? Hindi ko maalala. I think I said, uh, Everything will be alright. Ah, uh, yun na ata ang sinabi ko. His reply was a song. Uh, MacArthur's Spark. So, um nagpadala siya ng video na kumakanta siya. Hmm. Read, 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 uh, hindi ko pa nabasa ma'am yung uh, complaint but uh, I understand lahat ng mga complaints Uh, na na-file sa uh, House of Representatives na basa na ng mga lawyers. <mimilipanly> Sandali, Sarah. Sandali, Sarah. What's wrong, Bowie? Ang uh, preparation, challenges sa preparations, um, but so far, wala naman. Um, wala naman kaming ano. Um, na ano lang kami, uh, na overwhelm kami kasi ang daming mga lawyers na nag-signify na ano, tutulong sila uh, sa defense. So, uh, ngayon ay uh, pinag-uusapan on how to go about it na makuha lahat ng um, kanilang commitment of support at makatulong din sila sa pag-iisip kung ano yung gagawin sa defense. Harleen Delgado, ABS-CBN. Harleen, Harleen, ABS. Nagtanong ka na ma'am? Wala pa ma'am, sige ma'am. Um Sabihan ko na lang sila na mag uh, announce na sila kung gusto na nila mag uh, announce. yung father nyo Kasi sabi nyo before your father would be helping on Well, he is welcome. He is a lawyer. Uh, so he is welcome to ano, uh, give his uh, advice input in the defense. I will not answer that question. Yes, I'm sorry. Yes. Yes. Um. So what happened was, nag indefinite leave siya, and then um, she was uh, admitted to the hospital doon sa Davao City na hospital siya, and then dinischarge siya ng mga doctors with Um, sorry ha ulitin ko. Si UX is Lopez, um, nag indefinite leave siya after nung sa Veterans uh, Hospital admission niya. Umuwi siya in Davao and then na-hospitalize uh, siya doon. And then sabi ng doctors niya, we will discharge you but you have to come back ngayon ata, February for further uh, tests. And then bumalik siya for one day uh, dito noong January, bumalik siya for one day dito sa Office of the Vice President and she said na mag-leave siya for two months. Uh, and then we said, I, I said, yes, take the, uh, uh, take the time that you need uh, for your health. And then after a week, uh, bumalik siya. Noong January, after a week, bumalik siya dito and then she said, hindi ako mag-leave. So sabi ko, okay, uh, welcome back. Ma'am, mag-ausap-ausap sa INC? Meron ba pakikipag-usap kay sa INC? kila po yung nag-rally um, against para huwag tuloy yung PIN? Hindi pa po kami nag-ausap uh, ng INC, sir. Pero nagpapasalamat po ako sa INC at uh, sa buong sambayanan sa kanilang pananawagan ng kapayapaan. Ma'am, kamusta po ang staff ng OB? Nagtanong ka na, sir. Thank sir. Ah, hindi ko masabi yan uh, ngayon, sir. We have, wala pa kami dyan. Miss Eve? Nagtanong ka na, ma'am, wala pa. Miss Eve? Um, he will, maybe if he wants to, he can be part of uh, the defense team. But uh, because of his age and because of rigorous preparations uh, in, a, in an impeachment case, baka, baka sabihin ko sa kanya na wag na lang siyang mag-lead. Dahil uh, medyo may edad na si uh, former President Rodrigo Duterte. He's already 80 years old this ma year. Ma'am, naramusap ang staff ng OVP after they heard about the Mega Wapen speech nito, Ano po naramdaman po nila na when you were indeed by the house? Ano po naramdaman ng na staff ng OVP? Are they sad? Are they ko hindi ko alam, pinagtatawanan lang nila ako dito sa gilid kasi hindi daw ako sumunod. Sabi, basahin lang daw talaga ito. Ah, ah okay. Kung pwede namang hindi, and I understand, pwede naman, ah, hindi na. Oh. Kasi baka ma-intimidate lang sila lahat sa presence ko doon. nagagamit ang pera o pondo ng gobyerno para ipadlock yung pagdaan agency? Mm, hindi ko man hindi ko na nasagutin sagutin yung tanong na yan ngayon, ma'am. Uh, doon muna tayo sa God Save the Philippines. Mika, so, Reuters. Uh, ah, sa panahon ngayon, ma'am, na sobrang mahal ng um, presyo ng mga bilihin, lalong-lalo na ng pagkain. Uh, sasabihin ko sa mga uh, supporters sa Taong Bayan na unahin muna nila ang trabaho at negosyo nila kesa sa mag sila sa mga daan. Dahil marami o lahat tayo uh, breadwinners. So, merong mga bata or merong mga kapamilya na nagdidepende sa atin. At uh, tayo naman ang social media capital uh, ng buong mundo. Kung gusto talaga nilang magsalita at uh, tumulong, doon na lang sila sa social media kung saan um, nakakatrabaho pa rin sila. Pero nagagawa nila kung ano yung nararamdaman nila na gusto nilang gawin. At yun ay magsalita at marinig sila ng taong bayan at ng mundo. Mika Flores, Rob We, i uh, survey. Um, i have not counted numbers uh, of uh, votes in uh, the senate, so we are not there yet. we are still, the legal team is still in the preparation of uh, the defense and what we will do uh, moving forward. Ah, uh, do I feel betrayed? Actually, ma'am, wala akong feelings. Wala akong uh, feelings about it. Kasi, kung napapansin nyo, wala naman kasi talaga akong barkada na politiko. Uh, I don't, uh, I don't join their circles but we are friends yes um, but uh, kung ninong at ninang lang ng mga anak walang ninong at ninang na politiko ang uh, mga anak ko Oo. maliban kay um, uh, Stonefish uh, dahil nandoon si former president uh, uh, Erap Estrada so I don't move in the circle of uh, politicians kaibigan, kaibigan yes but um, to say that uh, ano meron akong close relationship personal relationship with them uh, wala naman kaya siguro ganyan din siguro kadali sa kanila ang uh, magdecision about the impeachment kasi wala naman talagang ano something that is uh, worthwhile sa aming pagiging magkaibigan. Last question, Jason. Did you enrichment uh ng prior information na may pitch kaya sa house under last game. I mean, nakita n' ba sa iyo? Nakareceive ka kaya Ah, yes. Oo, oo. Oo. Oo, si JC. <laughs> si JC, ni Shane natulog, sabi ko sa kanya matulog na JC kasi ang mangyayari ay mangyayari, kesa rara-ra. Bye bye. Comment lang po ma'am, uh, alam ko matagal na ito, but uh, you see prosecutor's office being a tool yung patong-patong uh, na kaso against you. Yes. What's what your uh, initial reaction about that? And second po, any updates, the uh, security details natin, ma'am, tuloy po ba yung pag-try po natin ng file? Okay. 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 Hindi ko nasasagutin yan ha, Doon dun lang tayo sa God Save the Philippines. Okay. Ma'am, okay. last lang po ma'am, on my end. Among you said God save the Philippines. Mm -hmm. Gaano na po kalala ang problema ng Pilipinas ever since na nagkaroon ng issue na nagkaroon ng issue sa impeachment issue na ito? parang ano, yung, ano po ang nakikita niyo problem sa Philippines ngayon? Bakit tinaguyod ng like, impeachment? Gaano kalala ang uh, Pilipinas na iwanan na tayo ng panahon at uh, ng ating mga kapitbahay dito sa region at na iwanan na tayo ng mundo? um, malala siya since na uh, nagkaroon ako ng uh, uh understanding um, kasi 1990s tapos uh, 1990s magulo well sa amin magulo sa Mindanao and then uh, ngayon nagbabadya ang gulo uh, sa Mindanao. So, parang wala namang uh, nagbago. So, malala. Sobrang malala. Dahil, uh, kung nakakausap mo yung mga tao na arawan yung kanilang sweldo, yung pera nila hindi na talaga sapat para sa pagkain, para sa kuryente, para sa bahay, para sa tubig, para sa pag-aaral ng kanilang mga anak. At kung basihan natin yung pag-alis ng mga Pilipino sa sarili nilang bansa ay sobrang malala dahil sobrang dami ng ating mga kababayan ang pumupunta, nakikipagsapalaran sa ibang bansa. Dahil wala silang makita na pag-asa, wala silang makita na oportunidad dito sa ating bayan. Kaya mm, parang nakakaawa na tayo dito sa loob at nakakahiya yung estado natin kapag iniligay mo siya in a global stage na kung saan pinapanood tayo ng ibang mga lahi at ibang mga bansa. And because of that, because of that tapos na tayo. Diba? Maraming Thank salamat sa oras you. ninyo. Salamat. Magandang umaga. Happy bali. Oh yeah! Yes, yes, happy valid. Oh, basing on the palakpak ng mga kasamahan ko sa Office of the Vice President, okay naman sila. At uh, mga Lenny, Lenny supporters pa yan, ha? tignan mo, pero pumapalakpak sila sa akin. No, ano, ano, Valentine's, yes, sa uh, Valentine's. <clears throat> Alam nyo, mas masakit pa ang uh, maiwanan ng boyfriend o girlfriend kesa ma-impeach ka ng House of Representatives. <laughs>